Oh my God! Ayan, nasunog yung ano ng pulis.
Ayan, lumulusob na po ulit yung mga rallyista.
Mga rallyista, oh, lumulusob na ulit, oh. Gagi.
Ng uh, Recto Avenue.
Kabataan eh.
Mga sibilyan yan!
Nagsusunog na sila dun, oh.
Pinapalo, pinapalo. Media, media. Ay, ayan oh, nakadapa na.
May binubugbog dun, oh. Guys, yung una nandun pa yung mga pulis. Ngayon nandito na sila, oh. Dito na sila lahat nakapwesto. Tapos yung iba, sumusugod doon kasi nandun yung mga nag-rally. Doon sila nagsisiga-siga or ano. Kaya sumusugod na sila. Sumusugod na sila. Grabe oh. Ang laki na ng apoy dun. Nagsusunog sila dun oh, mga nag-rally. Ito na, susugod na sila.
Doon hindi pa rin tapos, oh. Yung ginawa ng mga rallyista, guys, oh. Nagsunog.
Sunog nga ng mga rallyista. Oh, mura gitu.
Andun yung mga pulis.
Grabe!
Ang init. Grabe.
Ito yung mga kapulisan natin, guys. Nasa unahan.
So, naka-move forward na po yung mga kapulisan natin. Ito na po yung sitwasyon dito. Nag-iwan po ng
May nahuli ulit silang isa. Huli.
Ayan, Pilipino lang tayo.
Inaapula na nila yung apoy.